Hello guys! Hello guys! Good afternoon. Nandito po ako guys sa harap ng bahay natin. Ito po, ayan. So dito yung mga kapitbahay namin dito. Subdivision to siya guys na pangalan ay Santa Lucia Garden. Ayan. So ayan po ang bahay namin dito sa Bacolod guys. Ayan, mga magandang mga bahay na doon. Pero guys, hindi ako nakalabas dito palagi. So pasok tayo guys. Oh, never mind lang guys sa ano ko ha, sa i-flex ko sa iyo kasi sa inyo kasi bago lang to na-acquired yung bahay namin. Last ano lang to guys, August last year. So wala pa po ang 1 year. Magwa 1 year pa po sa ano, sa August. So ayan po siya. Yung dito yung loob. Yan po guys, makita nyo yung bahay na yan na small ay tawag yan ay parang guest room. So ginawa ko siya, pinarenovate ko siya, nilagyan ko siya ng door, pinaayos ko yung bubong, pinalagyan ko ng grills, ng jalousie para sa tao ko na stayan niya, yung taga-manage sa akin. Kasi dati kasi guys, sa bahay siya sa loob, siya ang nagkatira. So kaso lang, oh, pag nandito kami ay parang nailang siya ba? Parang ako din ano ganun. Oh, so sabi ko sa kanya, why not nga mag-transfer siya dito sa kabila para sa kanila. May CR din yun doon guys. May CR siya. So ayun, ito yung bahay. Yan sa labas. Pagpasok mo, yung doon ay yung tubigan namin dyan. Tubigan sa foundation. Tapos ito po siya. Pagpasok mo dyan, ang main door. Tapos ito po dito sa labas. So, pasok ko muna kayo dito. Ayan. Dito muna tayo dadaan. Guys, ito nakasemento to siya. Pinasemento ko talaga to siya, guys. Ayan. So, medyo hindi pa malinis dito. Ikot ko lang kayo. Ito siya. I need pa to siya i-clean. Yung dito na side. So, yung bubong na yan, guys. Yan sa kusina. Yung tawag na dirty kitchen namin. Dati ay ano yan dyan. Sira. So, pinaayos ko siya. Yan, yan. Pinapinta. At saka ito din. Yung ano niya. Yung floor. Pinatiles ko. Pero ano siya, maraming mga ano. So, pero paayos ko yan lahat, guys. Tapos, ito naman, guys. Dito, balik tayo dito. Balik tayo dito, guys. Balik tayo dito. Ito yan. Dito sa loob ng bahay. Pagpasok mo dito, ganito siya. Ayan, may kalat din ba yan? Marami kaming madala-dala dyan. At ito ay room. Room dito. Isang room dito. At saka may CR to siya, guys. Isang room at may CR. So, dito. Ito din, guys, ay room dito.
Ayan, meron dito siya. May CR din siya. Ito naman small room siya. May CR. Ayan ang mga kalat, marami dyan. So dito po yung sala. Ayan, marami akong lagay-lagay. Ito. At dito guys yung kusina. Madilim. Hindi kasi ako nag-ano. Diyan po ang kusina pa guys. Ayan dyan. Diyan po siya dito. Ayan, di pa naayos to. Dito yung tubigan namin dyan. Dadaan ka dito. Ayan, dadaan ka dito yung tubigan. Dito. So medyo malaki lang siya. Malaki-laki siya. Ayan, yan po.